Hey, yo, what's up mga korikong? Malas lang. Walang overtime, walang Sabado Linggo. Nga nga. Kasalanan to ng presidente. <laughs> Declare ng declare ng martial law. Ngayon, buong South Korea naghihirap. Hindi naman lahat. Ha? Maraming kumpanya ngayon dito sa South Korea nag-shutdown, nagsara. Ha? Maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho. Maraming Pinoy ang sapilitang nirelease ng kumpanya dahil walang gawa. Ha? May mga vlogger na inopera na umalis ka na sa company, mahina na tayo. Ito na yung pagkakataon mong maghanap ng bagong kumpanya. Meron naman, muntik-muntikan na, yung kaibigan natin kalbo na vlogger, yung sikat na vlogger, ha? Yung kapartner nila na tawag dito, inalis muna yung kabilang ship. Sa amin, Monday to Friday, meron naman. Pero ngayong Friday, wala. Walang Sabado, Linggo. Humina, biglang bagsak. Meron nga 3 years 3 years lang na kontrata ang ibinigay, hindi na in-extend ng 1 year and 10 months. Ang hina ngayon ng ekonomiya ng South Korea, kaya kung walang overtime ang company nyo, tiis-tiis muna, ha? Sa mga nasa Pilipinas, mararamdaman nyo, nag-i-snow. Mararamdaman nyo yan, kukunti po ngayon ang kukuning foreigner. Ha? 35,000 po ang nawala sa dating 170,000 na foreigner. Ibig sabihin nun, 16 sending countries na dagdagan pa po. Nag-a-apply ang isang bansa ngayon, magiging 17 sending countries na po. Ha? Kaya expect na kukunti ang makakarating dito sa South Korea ng mga Pilipino. Buti pa seasonal farm worker ang daming kinukuha. Na? Abangan po natin ngayong January kung ilalabas ni ASEC Cacdac ang balita about sa seasonal farm worker. City Hall pa rin ba? O DMW na ba ang hahawak? Sa mga walang bahay dyan na release, meron pong sa mga shelter, mga migrant shelter. Punta po kayo, ang isa sa mga alam ko. Dito meron sa Kimhae. Tapos, check din sa mga churches, ha? Mga simbahan, ha? Hindi yung magsisimba kayo <laughs> kung kailan release. Huwag niyo akong gayahin, nagsisimba lang pag-release. Ha? Tawag dito. Sa may Yongin po, may shelter po doon. Wala kayong babayaran, magsabi lang po. Sa fourth floor po yan, tapat ng Yongin Bus Terminal. Mababait po ang mga tao doon. Si Pastor GB po, tsaka si Ma'am Regine ang umaasikaso doon. Tingin doon. Sige na po, bye-bye na po. At sa mga nawalan ng trabaho, ay good luck. Sana makahanap agad kayo dahil sa hina po Ang ekonomiya ngayon ng South Korea, bagsak ang palitan ng peso, ng won to dollar to peso. Wala tayong magagawa. Sa akin, kasalanan to ng presidente. Ang ganda-ganda ng ekonomiya, nag-declare ng martial law. Yan, kulong tuloy siya ngayon.